Guys, flex lang natin yung ating ano guys, yung ubas. Ayan ang ubas natin, nagbunga na yan guys. Hindi ko alam kung anong kulay ito, siguro green or ano, basta bigay lang to sa akin noon guys, dalawang puno. Tapos in-stock ko lang siya sa tabi, hindi ko pinansin. Tapos nung na, naglinis ulit ako, pinansin ko, ayun, ano, ah, uh, lumaki na siya. Tapos ngayon, pinopruning ko, ayun, nagbunga na, mayroon pa doon. Bali, apat na, ayun, ayun, dami pa guys. So, sa likod ng ampalaya, mayroon din siya, oh. Ayan. Tapos, mayroon din din siya dito. Ayan guys, mayroon din siya diyan sa ilalim. Nakakatuwa. Apat na ano yan guys. Bali, apat na pungpong yan. Isa, dalawa, tatlo, yung doon sa may likod. Sa ano na ampalaya. Ayun, kitang-kita na doon, oh. Ayun. Tapos ito. Bali, apat na ano, pungpong. Nakakatuwa ang aking orchids. Ayan. Ang aking bahay ay puno na ng halaman. Ah. Ito yung puno ng aking grapes. Ito. Ayan. Ang laki nan guys. Yan. Yan yung aking puno. Kaya nakakatuwa. Nung nalaman, nag-search ako, nabasa ko kung paano mamunga, ipoprune mo pala, pruning mo pala para siya ay magbunga. Tapos aking mulberry, ang dami ding bunga. Yan. Yan. Nasa paso lang din yan guys. Pero tingnan mo naman pag nagbunga, ang dami-dami. Nakailang harvest na rin ako nito. Yan, sa paso lang din yan guys, yung ano, Wilkins. Yan, ang daming bunga. Nagtataka ako sa aking bayabas, ang daming bunga nito. Pangalawang bunga, ang dami-dami. Natitira isa na lang. Yan, mayroon pa rin ditong bulaklak. Di pa siya ganun ka, ano. Yan. Pero sa aking mulberry, grabe ang bunga. Ang dami-dami. Pati ang aking ubas, nakakatuwa, apat na pungpong. Yan. Ayan, mayroon din akong matabang sitaw dito. Ayan, may paro, may paru-paro pa. At ang aking roses. At yung ampalaya ko din. Sa isang ano lang sila guys. Sa isang, isang paso lang sila. Ayan. Nahinog na nga yung ampalaya ko doon. Hindi ko nakuha.
Pero nakakatuwa yung grapes. Ganun pala, no? Yung minsan din, nabungahan din ako ng ano, talagang malaking malaki talaga yung kalabasa. Ang tuwa ko talaga. Ngayon naman yung grapes ko, ayun, nagbigay ng bunga. Ang kakatuwa. Buti nung bagyo, hindi siya nasira. Mm-mm. Kasi sabi nga, pag naulanan daw, pag nagbulaklak tapos naulanan na ano, buti, hindi siya nasira lahat. May natira pa rin talaga. Ayun o, tulad noon. Kaya nakakatuwa. <laughs> Kaya nakakatuwa, ano, uh, bigyan ka ng bunga tulad, tulad ng grapes, di ba? Dito kasi sa atin, hindi pa siya ganun ka maraming nagtanim. Pero sa iba, may farm na talaga dito sa Pilipinas, nakikita ko. Tapos yun, ang tataba. Pero yung iba payat, ito oh, yung aking tawag nito. Ah, pangalan nitong mag, ano nga, kahit ano, comment below guys kung ano ano to. Ay, saluyot, saluyot, taba. Ayan, ayusin ko pa to para siyempre yung summer, alam mo naman. Ngayon, ayusin ko to para gumanda. Mm-hmm. Pero sa sunod na araw pa kayo mukhang ibang ano. Ito rin sa mulberry ko din guys, oh. Marami rin siyang bunga. Dami siyang bulaklak. Ayan. Ang daming bulaklak. Yan ay yung bulaklak na yan guys ay magiging bunga na yan. Napakadami guys. Napakadaming bunga. Ayan, oh. Aayusin ko yan para lagyan ko ng ibang mga, yung mga orchids, ay yung grapes ko, para ibaba ko na lang dito, ibababa ko na lang siya. Para madali lang kunin. Pero yun nga lang, kung ganyan na siya sa taas siya, safety siya, hindi siya mano ng bata. Pero pag sa dito sa baba, malaman na may ganyan, tulad nito guys, oh, abot na lang, abot kamay na lang to guys. Oh. Ayan, abot kamay. Mga ilang uh, araw yan. Pwede natin harvest. Ang bilis lumaki. Parang isang linggo pa lang to. Ayan, oh. Nakakatuwa. Diba? Ayan, meron pa siya dito. Hinahayaan ko lang yan siyang gumanon para pa ganun. Paggapangin ko na lang siyang pag ganito. Ayan. Paggapangin ko yan siya pag ganun. Tapos yung ibang mga halaman, tatanggalin ko na lang yan. O hayaan ko na lang para may gapangan din yung aking mga grapes. Ganun na lang siya guys. Ayan, di ba? Nakakatuwa. Bigyan ka ng bunga ng iyong grapes. Ayan, mga apat siyang ganito guys. Yan.
Ayun sa ano, taas. Hindi masyadong pansinin kasi nandun sa taas. At saka ditong isa naman nasa likod din ng halaman. Ayan. Kaya hindi siya, hindi siya masyadong pansinin. Nakakatuwa. Yung sa likod, titingnan ko, ipakita ko sa inyo para kitang-kita niyo guys. Ayan guys. Nakita niyo yung apple art, ano, grapes ko guys. Ayan. Sana hindi siya maglaglagan. Ayan. Thank you so much.